Karon pa lang. Hi, Carla Mi Navarro dai.
One kilometer, let's go! <laughs> So yun mga master, yung Mount Canlaon, no? Until ngayon, umuusok pa rin. Ang ganda ng clouds. Two kilometer, let's go! Ang daan na tinatahak namin ay going ng Murcia. Mula dyan sa Mansilingan. Actually sa ngayon is hindi ako kondisyon sa aking pagtakbo. Pinipilit ko lang kasi ako ang nag-iiyak kay Missus na at least mag fifteen kilometer kami ngayon. Or sixteen siguro. At sa mga hindi nakakaalam sa rutang ito is ito ay uphill elevation na one hundred fifty meters above sea level. So yun, while running dapat i-enjoy din natin yung kapaligiran. Tingnan yung mga master, oh. Ganda pa rin ang view. Pero maya maya nito, patirik na yung araw. At I'm sure mainit talaga ito pabalik. At time check. Wala akong oras. Basta, let's see. At sa ngayon, naka three kilometer na tayo. At seven thirty-two pace. Let's go! Ito mga master, umpisa ng mga ahonan na. At around three point five eight kilometer. Sa akin, nandito tayo sa Paglaom Village. four K, let's go! At yun nga, medyo maulap sa bandang Murcia. At siguro maya-maya nito is uulan to. At approaching na tayo mga master dito sa Bacolod Economic Highway. Yun, turn right is going Sumag. Turn left is going Granada. Next time dyan tayo magda-jogging and to explore the area. So dito sa bandang Tanduay ng Murcia, dito medyo uphill na. So mga master, five K na tayo. Let's go! Eto, ahon na dito sa Canlaon View Subdivision. Tapos misis,
Hello.
So ito mga master, Kanlaon view na tayo. At around five kilometer. So mula dito, tanaw na tanaw yung ganda ng Mount Kanlaon. Apakaganda. At mga nasa two kilometer na lang, or more than two kilometer, nandun na tayo sa Murcia. So six kilometer, let's go. seven K, let's go. At around seven K, malapit na tayo sa plaza ng Murcia. At maghahanap na lang tayo ng U-turn slot dyan. So mga one kilometer na lang, eight kilometer na kami. At yun na yung U-turn slot namin. So around five hundred meters siguro nandiyan na tayo sa plaza. At tingnan na lang natin kung saan tayo iikot. Pabalik doon sa Mansilingan, Bacolod. At ito na mga master, uphill na tayo going sa plaza ng Murcia. So far yung heart rate natin is manageable naman. Pinagpawisan pero di ganun kapagod. May lakas pa tayo pabalik kahit papano. So mga master, nandito na kami sa plaza ng Murcia at seven point five kilometer. At iikot lang kami para mag eight kilometer lang. At yan, narating na rin ni Missus yung Murcia while running. <laughs> May gustong patunayan. <laughs> Yun, Sunday pala. At ito yung tinabuay sa Murcia. Napadaan pa talaga dito sa palengke. eight kilometer, let's go! At yun mga master, eight kilometer na kami. At ito, pabalik na tayo ng Bacolod. At tumikot lang kami dun sa plaza. Then labas dito sa may Mambukal Road. Tapos sa ngayon, kanan na naman kami. Paakyat pabalik ng Murcia Plaza. Busy pala dun sa area ng Plaza ng Murcia kasi tabuay dun. At maraming mga paninda na nakalatag. So dito mga master, at around eight point three kilometer. Photo ops muna kami dito sa statue. So yung mga master, at nag-photo op lang kami dun sa statwa ng Murcia. Tapos ito, lusong na, pabalik ng Mansilingan, Bacolod. Let's go! Morning! Morning! Ito mga master, ang dami pa rin nagbabike. Parang namimiss ko na rin magbike eh. Kung sa pagbabike, itong Murcia, kung galing ka ng Murcia papunta ng Bacolod, easy-easy na lang to. Pero sa pagtakbo, yun pa rin. Nakakapagod. So nine K, let's go! ten K, let's go! Tingnan ko, di na kaya.
Jog lang yan.
So yun mga master, at around ten point seven kilometer, nagbabadya yung pulikat ni Missus Pero so far okay naman siya sa ngayon. Konting lakad lang para makapagpahinga. At eto, good to go naman. Sa akin, uh, di naman ganun kahirap. Di naman ganun kadali. Manageable lang yung sakit at yung pagod. At ito, konting-konti na lang, mga around five kilometer. Nandun na kami sa starting point. eleven kilometer, let's go! So ngayon mga master, nararamdaman natin na ngayon is nagugutom tayo. Di pagod ang nararamdaman kundi gutom. twelve K, let's go! thirteen kilometer, let's go! So sa ngayon, naglalakad-lakad muna si Missus Ah, tayo, diretso lang. So far, nasa two kilometer na lang to. At nandun na tayo sa finish line or balik ng starting line. Let's go! fourteen K, let's go! So yun mga master, naka fifteen K na tayo. At least one K na lang. At back to starting point na tayo or finish line. Dire-diretso muna tayo at pababayaan muna natin si Missus sa kanyang pace. Tayo para matapos lang. At kung nakikita naman siya, di naman ganun kalayo. At yan, dito na tayo sa Coca-Cola. At around five hundred meters na lang, sixteen kilometer na tayo. Let's go! Tubig, tapa ka? Yan lang.
Kutob lang ko, G T.
Eto, binalikan ko lang si Missus para maka-perfect sixteen K talaga. sixteen K! Done! Uh, medyo cool down na tayo sa ngayon. At maya-maya, pahinga na. So yun, thank you Lord sa lakas.